Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawain na ugali na mapanuri sa mga sinasabi. At sa ikikilos, madisiplina at laging maingat sa pananalita. Ayaw ng may makakaaway na tao pero may lihim na matapang na ugali na kayang gawin pagkailangan sa trabaho. Ay striktong ugali na mas gugustuhin na magtrabaho
Nang mag-isa kaysa makipagkwentuhan, laging nakapokus sa mga ginagawa, sa tahanan ay maaruga sa pamilya para sa ikakaganda ng kalusugan, at maging malakas ang bawat katawan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 29, number 17 at number 36.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May madisiplinang ugali at pag may pinangako sa pamilya, ay gagawin para sa masayang tahanan, at kung usapang suhulan ng pera ay lalayo kagad para walang maging sabit, may paninindigan sa mga nasabi, ayaw ng mga usapang kalokohan lalo na sa pera, mas gusto ang makapag trabaho, masaya sa mga gawain dahil doon kumikita ng maayos na pera, at laging uunahin ang kasiyahan ng pamilya at hindi makukuha sa kinang ng pera, maingat sa pamumuhay, hindi nagpapataan na sa mga gawain, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, sa trabaho ay matyaga, mas gusto magtrabaho ng nag-iisa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 10, number 29 at number 22. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Uunahin ang mapasaya ang pamumuhay para laging may good energy ng swerte na maiipon, maingat sa mga ginagawa. At ganoon din sa pagsasalita, mas gusto kasama ang pamilya sa masayang pag-uusap para makabuo ng good vibes ng swerte. At ayaw ng utangan ng pera na usapan lalayo na kagad, may mahabang pasensya para walang maging problema sa ibang tao. Pag may sinabi ay gagawin, ayaw ng napapahiya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 10, number 32 at number 18. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay matapat at may isipan at mata, dahil sa pangarap na pag-asenso ayaw ng pagkakamali at masipag sa trabaho para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Maaruga sa pagkain ng pamilya, at masasayang usapan. Ang gusto ng laging may good energy ng swerte sa tahanan, at hindi basta gumagawa na magtiwala, laging nag-iingat sa dapat na gagawin at isasalita, at bago gagawa ng gagawin ang nais ay may plano, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, para walang utang na loob na dapat pagbabayaran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 11, number 22 at number 19. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay matyaga at may matapat na ugali, dahil doon nakakakuha ng pera na para makaipon para sa pamilya. Sa gawain ay maingat para hindi mapag-alitan ng mga kasama sa trabaho, at ang ugali ay may katapangan na mahinahon dahil matahimik na araw ang gusto, masinop sa mga gagawin at kahit may kahirapan, ay gagawin para matapos ng maayos, hindi gagawa ng isang bagay na pwedeng mawala ng hanap buhay. Una ang pamilya para mabigyan ng kasiyahan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 29, number 30 at number 16.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maingat at matalinong isipan sa pamumuhay, at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at kung sa kaalaman ay hindi basta magbibigay maingat para makagawa ng maayos na pamumuhay, at handa makatulong sa mga magulang kung may ekstrang pera ay mag-aabot na kagad, ayaw ng usapang may kaberdehan, at may kadaliyang magalit ngayong araw, kaya ayaw ng mahabang usapan at paligoy-ligoy, at hindi makukuha sa kinang ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 18, number 22 at number 32. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mapanuri sa mga kakausapin at mga gagawin para walang maging suliranin sa pamumuhay, may maingat na ugali. Sa buhay mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa. Ayaw ng mga usapang suhulan ng pera dahil pwedeng makasira sa mga ginagawa, at sa tahanan ay maaruga sa mga kailangan ng pamilya, at nang mabigyan ng maayos na buhay para maligaya lagi ang bahay. Ang kasipagan ay hindi nagbabago para laging makagawa ng masaya at maayos na pamumuhay. Maingat sa pagsasalita ng walang maging suliranin sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 24 at number 16 at number 31. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa isipan ay matalino para magawa ang naaayon na gawain. At laging maingat sa pagsasalita para ang sinasabi kayang mapasaya ang mga nakakausap na nagdadala ng good energy ng swerte ang nasa isipan, at madisiplina, ayaw ng mga perang madumi na kinikita, at lalayo na kagad sa ganoong mga usapan, ayaw ng mga usapang kaberdehan, at mga utangan ng pera dahil ang pera ay para sa kanyang pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 25, number 11 at number 46.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ayaw ng mga usapan na kalokohan pag sa pera ang usapan, laging maingat sa mga gagawin para mapasaya ang buhay pamilya, mas gugustuhin ang mag-trabaho kaysa makipagkwentuhan, ayaw ng mga usapan
Na may kaberdehan, uunahin ang magawa ang naipangako sa pamilya, na maibibigay para mapanatiling masaya ang tahanan, at kung sa trabaho na gagawin ay matyaga sa lahat ng oras dahil naaayon na pera ang kikitain, pag-iipon lagi ng pera ang nasa isipan para may magagamit sa oras ng emergency. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue, number 27, number 15 at number 9.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag at laging mapanuri ang mata at isipan para ang gagawin ay maging maingat, matahimik na araw ang gusto at ayaw nang naabala sa mga gagawin, pag oras na may ginagawa at may katapangan ang ugali na matahimik, na laging nakaplano ang gustong gagawin bago mag-uumpisa, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, laging may pag-iingat sa pagtitiwala para walang maging suliranin sa mga nakakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 32 at number 45. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag na masinop pero may salita na may kataasan. Pag may gustong iparating, gumagawa na umiwas sa mga usapang utangan ng pera, may katapangan ang ugali na matahimik, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. At kung sa pera na pagkita ay ayaw ng may kalokohan, sa tahanan ay masasayang pag-uusap ang nais, ayaw ng nagpapataan sa trabaho dahil gusto ay makagawa ng pag-unlad sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 8, number 29 at number 16.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masigla sa mga ginagawa sa buhay at maingat, at pag may nasabi sa pamilya ay gagawin para laging may masayang buhay tahanan, at hanggat bata pa ang nasa isipan na maging masipag sa trabaho, para makagawa ng ikakasaya ng buhay at pag-asenso, at sa pamilya ay mas gusto ang masaya na laging pag-uusap, at masasarap na makakain para laging maayos ang bawat kalusugan. Sa trabaho ay ayaw nang natatambakan ng mga gawain, laging inuuna ang gawain kaysa makipagkwentuhan, masinop sa pamumuhay at sa trabaho ay madisiplina, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 24 at number 15.